Mga kabrigada, ibinunyag ni U S Secretary of Defense Lloyd Austin the third na may mga Amerikanong sundalo na kasapi sa tinawag na U S Task Force Ayungin. Sa kanyang official X account, sinabi ni Austin na ginawa niyang pagbisita sa mga U S service members matapos ang kanyang pagbisita sa Command and Control Fusion Center in Palawan. Dito pinasalamatan niya ang mga tropa ng U S sa kanilang trabaho para sa kanilang bayan at mga kaalyado sa rehiyon. Hindi pa malinaw kung ano naman ang partikular na gampanin ng mga naturang sundalo. Ang pangalang Ayungin sa teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea kung saan ang B R P Sierra Madre, mga kabrigada. Maaaring o maalalang kamakailan lamang ay pumirma sa makasaysayang General Security of Military Information Agreement o G S O M I A sina Defense Secretary Gilbert Teodoro Junior at U S Secretary of Defense Lloyd Austin the third. Nakatuon ito sa Intelligence Sharing Agreement at pagpapalakas ng bilateral cooperation.
Brigada Balita Nationwide.